Ka po yung rekado, magkwentuhan na tayo. Para mamaya wala nang cheche bureche, umpisa na tayo ng luto. Less cholesterol daw. Ito, nauwi tayo sa ganito. Pero palagay ko yung magugustuhan nyo. Simple, mura, madaling lutuin, malasa, may konting gulay, may sabaw. Yan ang paborito. 2 minuto po nating niluto yan. Importanteng luto na yung inyong sibuyas at saka luya bago nyo ilagay itong ating bawang. Kasi yun lang naman ang halo nito eh. O ngayon, mga 30 segundo lang natin lutuin itong ating bawang. Lagi ko sinasabi, mapait pag nasunog. Ilagay na natin itong ating kalabasa. O, para malinaw ang mata ng mga anak nyo, maglagay kayo ng kalabasa. Di po ba yun ang sinasabi? Pampalinaw daw ng mata pag kumakain ng makukulay na gulay, katulad ng kalabasa, kulay orange. Takpan po natin. O, tignan nyo to. Mga 2 minuto ko lang na niluto. Katamtaman lang ang apoy para lumambot-lambot ng konti yung kalabasa natin. Patisan na natin dito pa lang. Timplahan nyo na. Mga 3 kutsara ng patis. Yun lang naman ang halo niyan eh. Lagyan na rin po natin ng paminta. Damihan nyo na yung paminta. O, halo po ng konti. Tsaka natin ilagay ito ah. Hugas bigas. 3 tasa po yun. Teka nga. Haluin muna natin sandali ha. Kasi ang balak ko sana, takpan at itaas ulit ang apoy para kumulo. Ayos ba? Tignan natin kung malambot na yung kalabasa. Naku, matigas pa. Parang kalooban ng iba. <laughs> Sara muna natin. Okay. Kaya kinakailangan maliit po ang hiwa ng inyong kalabasa para madaling maluto. Palagay ko, okay na to. Oh. Malambot na eh. Sasama ko na po itong ating tahong at saka tulya. May sabaw pa ng konti. Yan. Haluin natin ng konti. Napapansin nyo ba, nakabuka na yung iba. Ito istorya niya na. Kanina po, nung pinakita ko sa inyo na hinuhugasan ko, eh talagang hinugasan ko ng konti. Pero ang istorya po niyan, eh, itong ating tahong at saka itong ating tulya na nabili ko, eh luto ko na pong nabili. Frozen na po ito, vacuum sealed, at tinunaw ko na. Pero gusto kong iparating sa inyo na kinakailangan nyo talagang hugasan ang inyong tahong. Okay? Baka kasi magtanong, bukas na iba eh. Luto na yun. O ngayon, lagyan natin ng kahit anong berde meron kayo dyan. Wag lang isip. Lagyan nyo po ng malunggay, kangkong. Ito eh, spinach dahil wala po akong malunggay, wala rin akong kangkong, wala rin akong talbos ng kamote. Katapos, para may konting lasa-lasa, bukod dun sa patis, pigaan nyo ng kalamansi o kaya lemon juice. Alam na alam nyo na lasa niya, di ba? Kung gusto nyo lagyan ito ah, lagyan nyo. Kung ayaw nyo, okay lang para lalong malasa. Yan. Okay. Isang kulo lang, okay na. Ang maganda pa nito mga kaibigan, habang natutunaw o nadudurog yung inyong kalabasa, nagkukulay dilaw ang sabaw, di ba? Masarap yun. Tingnan nyo, oh. Para tuloy lumabas na may curry, pero ang totoo, Natunaw lang yung inyong kalabasa. Ano masasabi nyo? Ayos naman, di po ba? Kahit mga pagganyan-ganyan lang at madali ang lutuin at pawardi-wardi, eh, nairaos natin. Yun ang mahalaga. May sabaw, mainit, bagong luto, saing na. Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.